Kahit magtanong kayo kung paano sila nabuhay o paano sila mabubuhay, dahil na sa pagkain. Pero hindi po, hindi nila maalala ang nakaraan po, na sila po ay nabuhay ng dahil po sa magulang. Oh, yun. Dahil po ang una nating magulang ay Diyos po nagkatawang tao. Pero walang nakakilala sa Kanya. Hanggang ngayon po, naisulat sa Libro Biblia ay pinagkasala si Adan at Eva. Yun po ang pinagmulan nating lahat po. Kaya ang katuruang ito ay sinasalaysay niya para maunawaan ninyo, para balikan natin ang pinagmulan nating Diyos na wala pang umibig po sa Kanya. Pero ang sinasalita po ng tao, kaya daw iniibig nila ang Diyos sapagkat ang Diyos ang lumalang sa Kanya, sa kanila. Pero iba naman ang Diyos po na kinilala. Hindi yung pinagmulan po ng tunay, yung pinagmulan ng buhay nila. Hindi. Sapagkat ito po yung impostor na sinasabi na ama-amaan lang po. Tinatawag ninyong ama pero hindi tunay. Kaya sabi ni Ama Martiniano, walang nakakilala sa Ama. Yung Ama lang ang salita na alam natin, pero hindi natin alam ang katotohanan na ang Ama na tinatawag natin ay hindi pa natin kilala. Kaya magpasalamat po tayo sa katuruang ito sapagkat ito na nga, maipapakilala na yung Ama na hindi natin kilala, na sabi ni Ama Martiniano. Anong Ama yung hindi natin kilala na tinatawag nating Ama? Ito po yung buhay. Ito po yung buhay natin. Ito po yung Ama na tinatawag natin pero hindi natin kilala. Kasi kung isipin mo naman, bakit naman na maging ama ang buhay na sa'yo, no? Eh, hindi naman ama. Buhay naman. Di ba po? Buhay naman yung nasa sayo, hindi naman ama. Hindi ba po? Oh, kaya kung isipin mo, hindi naman ama yan. Sapagkat yan ay buhay. Oh. Oh, yun na nga. Paano napunta sa'yo ang buhay na mayroon sa'yo?
Hindi napunta ang buhay ng dahil kay Kristo, kundi ang buhay na sa atin ay napunta ito ng dahil sa ama natin o magulang natin. Ayun, kaya naging ama ang buhay. O, ito na, buhay na ito ay hindi lang ama, kundi ito po ay Diyos pa. Po, eh bakit naman naging Diyos na naman ang buhay? Sapagkat ang Diyos ay may kapangyarihan o makapangyarihan, ang buhay ba ay makapangyarihan? Makapangyarihan. O, sapagkat dahil sa iyong buhay, o, magalaw mong kamay mo, magamit mong mata mo, tainga mo, ilong mo, bunganga mo. O, dahil ikaw ay may buhay. Pero kung wala ka ng buhay, wala na lahat ng magagawa mo. O, di makapangyarihan yung buhay. O, ito na nga yung sinasabi ko po, ginagamit natin ang buhay, hindi naman natin kilala. O, bakit kailangan bang kilalanin ang buhay? Opo, para ito po ay maingatan. Paano maingatan ang buhay? Po, eh hindi naman makikita. Hindi mo naman pwede masaktan dahil hindi mo makita yung buhay. Eh pero ang katawan ang masasaktan. Bakit? Bakit po yung katawan ang masasaktan? Eh kasi katawan niya yun eh. Po, sapagkat yung buhay wala namang pangdama, wala. Nasa katawan ang pangdama. At pakiramdam po sa katawan. Pero kung yung buhay ang usapan, ay wala. Kaya nga hindi natin kilala yung buhay eh. Po, hindi natin kilala. Kaya ito yung sinasabi yung tinig, ang sinasabi ni Ama. Wala nang Diyos sa tao, sabi niya. Po, wala nang Diyos sa tao. Martiniano, wala nang Diyos sa tao. Yun po. Oh. Pero yun po na salita, ulitin ko na naman, hindi ipinapaliwanag doon sa pinagmulan ng salita, doon sa Promised Land, hindi. Po, hindi naman si Ama Martiniano magpaliwanag noon eh. Pero pinaliwanag niya. Hindi lang nila nakita. Sapagkat nung ipinaliwanag na yung salita, nasabi nila, sabi yung tinig, Martiniano, wala nang Diyos sa tao. Eh sabi ni Ama Martiniano, ang Diyos, sabi niya sa atin, nasa sa inyong lahat. Anong Diyos? Yung sabi ni Ama Martiniano na mayroon sa ating lahat. Yun po yung buhay.
Pero hindi binigyan ng pansin yung salitang iyon. Kaya walang nakakilala sa istorya ng katawan at buhay. Wala. Pero ginamit na naman ni Ama Martiniano ang salitang you must know the story of your own body. Ginamit na naman yun. Pero wala pa rin. Po. Hanggang ang katuruan ay naibalik dito sa Motherland, dito na. May papaliwanag po na yung buhay po ay Diyos. May kapangyarihan ang buhay, ang mga tao may kapangyarihan sapagkat ang mga tao ay nagmula sa makapangyarihan. Pero hindi po nila kinilala ang makapangyarihan na pinagmulan ng kanilang buhay at katawan. Kaya nga, dito sa Motherland po, sa umpisa pa lamang po, sa Santong Espiritu, sinasabi niya, lagda ng Amang makapangyarihan nasa pitong ligaya kumikinang. Po. Nasa pitong ligaya kumikinang ang lagda ng Amang makapangyarihan. Dito po, dito, sa katawang ito, hindi doon, kundi sa katawang ito, kumikinang ang pitong ligaya po, lagda ng Amang makapangyarihan. Yun yung lagda, yung pitong lagda ng makapangyarihang Ama, yun naman ang gagamitin mong magsasaysay at magpatunay po sa lumikha sa iyo. Oh. Nasa iyo na yung patunay. Nasa ating lahat yung patunay sa Diyos na lumikha sa atin po. Oh. Pero walang nagsaysay noon. Wala. Dito lang po sa Motherland. Yun po ang mai-share ko sa inyo po. Ngayong linggo, isang linggo na lang, August na. Po. Oh. O sa Miyerkules po.